So pick up tayo dito ng food. So ito, nakausap natin, mag-a-add daw siya. Di lang natin alam kung magkano yung i-add niya. Sabi siya na daw bahala. Sabi ko naman kung anong magkano na ibigay niya kasi magsusundo naman tayo kaya kuhain na natin din to. Tama naman talaga pagka food yung ipapadala nyo, mag-a-add po kayo. Hindi pwedeng kung ano yung fare nyo. Yun lang po kasi pagkain yan, rush yan. Kaya dapat <laughs> mag-ano kayo, mag-consuelo de bobo na lang tayo kasi medyo malayo naman din ang ano natin eh. Dito yan, alam ko eh. Dito yan, alam ko eh. Ito nagpapadala niyan eh. Yun. Lalamove, ma'am. Apa. Okay, ma'am. Pa. Alin pa? <laughs> Hindi naman siya matapang, ma'am. Okay, ma'am. Thank you. Okay, ma'am. So, ayun, ginawa niya ng 150, bali 91 pesos lang yung fare niya. Dapat ganyan, pagkain yung ipapadala nyo, dapat meron kayong pakonsuelo de bobo kasi alam niyo naman na pagkain yung ipapadala nyo. Siyempre, ang priority niyan, eh, i-deliver na agad namin kasi baka masira pa. Sa amin pa yung ma-charge, di ba? Kaya sa mga customer dyan na nagbo-booking, dapat pagka ganyang mga ano, pagkain ang ipapadala nyo, add na lang po tayo. Kasi yun lang naman yung kung 90 pesos yung fare nyo, mag-add na lang kayo kahit 50. Kasi idediretso na naman ni rider yan kasi pagkain yan, once na masira yan, eh mapapagalitan pa kami, di ba? Yung minsan nga, yung iba, china-charge pa. So, dapat marunong po tayong kumonsuelo sa mga rider kasi di naman ganun kadali yung trabaho namin eh. Di porket nagmamotor lang kami, ano, may kasamang ano na rin po yan. Pag-iingat namin sa inyong produkto. Okay? Sa Grab nga, kapag nag-book kayo sa Grab, ano na yan, 200 pesos na yan. Tapos, wala nang bawas si, ano doon, si rider. Kasi yung book ni ito ni ano, Yung book nito ni Lalamove, isa lang kay Grab, dalawa kay Lalamove, isang book lang kay Grab. Kaya see the difference, di ba? Ang layo, di ba? Kaya ano na lang tayo, huwag naman tayong maging ano sa rider kasi yan ang inaasahan nyo para makarating yung mga delivery nyo. Paano lang kung mainis sa inyo yung rider, o hindi na nila i-deliver, edi kawawa naman kayo, di ba? Kaya konting konsuelo lang mga idol. Huwag naman natin abusuin yung mga kabaitan naming mga motorista, mga rider, okay? Yun lang, and ride safe to all.